Hi guys! Eto nga pala ang falls na pinakamalapit sa amin. At tignan mo naman kung gaano yung kaganda. Ang tagal ko na nga hindi nakapunta dyan, kaya ngayon balikan natin. Tara, samahan niyo ko. Ayan, at nagbiyahe na nga ako mula sa Tikling papunta dito sa may Antipolo. Siguro naman alam niyo na kung saan ang punta ko. Ayun, at napakaganda na nga ng daan dito. Tulad na sinabi ko, ang tagal ko na nga hindi nakabalik dito kaya hindi ko na alam kung anong mga rules dito. Siguro isa ka na rin sa nakalimot sa lugar na to. Kaya ngayon, sabay-sabay nating alamin ang mga pagbabago sa loob ng lugar na to. Ayan, at nandito na nga tayo. Ito nga pala yung sikat na sikat dito sa Antipolo, ang Hinulugang Taktak. O, di ba walang hindi nakakaalam dyan, lalo kung dito lang sa may Rizal. Tara, pasok na tayo. Ito nga pala yung mahigpit na pinagbabawal nila dito. Alam niyo bang pangatlong beses ko nang punta ngayon at ngayon lang natuloy at muntik pang hindi matuloy kasi yung unang punta ko, Lunes. Sarado pala sila dito pag Lunes kasi nililinis tong buong lugar na to. Bago ka nga pala pumasok ay kailangan mong maglag. At wala nga palang entrance fee dito at open to kahit kanino, kahit hindi ka taga Antipolo. Ang babayaran mo lang dito ay yung parking fee na 20 pesos sa motor at 45 sa sasakyan. Yung pangalawang punta ko nga pala dito ay hapon na kami na dumating, alas 5, sarado na nga pala. Ngayon nga ay muntik pa akong hindi makapasok kasi 3:30 kami dumating, hanggang alas 4 lang pala ang bukas nila. May swimming pool nga din pala dito at libre rin maligo dyan kahit sino at kahit anong oras, basta pagbukas nila ng alas 7 hanggang alas 4, libre na lahat yan. Hindi ko nga alam na bawal din pala ang aso kaya yung kasama ko hindi nakapasok, si Peanut at si Cheryl, kaya ako na lang yung pumasok dito. Sayang naman yung punta ko kung hindi ako papasok, kalahating oras na lang, di ba? Para naman maipakita ko sa inyo yung loob nitong Hinulugang Taktak. Yun, at mayroon pa sila ditong hanging bridge, oh. Di ba ang haba, oh. At libre din yan. Dito nga pala sa baba yung kanilang falls. Pupuntahan din natin mamaya yung kanilang swimming pool. Paakyat na yung mga tao kasi nga magsasara na, mag alas 4 na, buti pinapasok pa ako. Ang laki na pala ng pinagbago nito mula nung pumunta ako. Tignan mo at napakaganda na pati ng mga hagdan nila, may hawakan pa at yung mga puno na ay preserve pa nila. At isa pa ay napakalinis dito kaya kung magkakalat ka ba, mahiya ka naman. Yun na nga lang ang iaambag mo sa lugar na to, huwag kang magkalat eh. Libre na nga lahat, di ba? At ayun na nga yung falls, oh. Di ba napakaganda niya? Lalo na sa malapitan, talagang mamamangha ka. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Hinulugang Taktak. Ayun. Napakaganda pa pala niya ngayon. Tagal na ako nakapunta dito, ngayon lang uli ako nakabalik. Bali walang entrance pagpunta dito. Dito nga pala to sa may Antipolo. Ay, napakaganda ng pool niya. May swimming pool din nga pala dito. Tara, punta natin.
Meron nga palang elevator dito dahil talagang napakataas nito. Yan, at napakarami pa ring tao kahit malapit na magsara. Napakagaling naman ng bayan ng Antipolo. Merong ganitong lugar dito na libre lang para sa lahat, di ba? O, may pasyalan ka na, may swimming pool ka pa, makakakita ka pa ng falls. At napakalaki talaga nito. At napakalawak. Ayan, wala pang tigil sa paggawa ng mga cottage, oh. At banda rito nga sa gilid ay may tulay. Dito nga pala dumadaan yung tubig na nanggagaling sa falls. O, di ba? Ang ganda. At ang dami nga palang cottage dito. At dito nga rin pala perfect magpa-picture para sa falls. Ayun, walang mga tao, di ba? Kaya perfect. <laughs> Ito nga pala yung mga cottage nila, napakarami. Kaya kung gusto nyo magbanding ng pamilya o ng barkada, dito na kayo pumunta. Libre pa, di ba? Magdala na lang kayo ng pagkain. Huwag lang kayo magdadala ng alak at di kayo papapasukin. Nung nagpunta nga kami dito ng tropa ko, nag-swimming pa kami doon. At dito na rin kami nagluto. Kaya napakalaki talaga ng pinagbago nitong lugar na to nung punta ko. At dito nga pala yung akyatan papunta sa taas. At ito ang kanilang swimming pool.
Bale, ito yung swimming pool dito, guys. Tingnan mo naman kung gaano kaganda, oh. Yun, di ba? May mga cottage din dito. Napakaganda ng naisip dito. Yun, oh. Yun yung falls, oh.
Yun, at nagtatawag na nga yung guard. Kailangan na daw nila magsara kaya pinapaakyat na yung mga tao. Di na nga ako nakapagpa-picture dun sa Heart Heart kaya bumalik na ako dito malapit sa falls para sumakay na lang ako ng elevator. Yun, at pagsakay ko nga ay ako lang ang sakay kaya napakagandang pagkakataon to para mabidyohan ko yung taas ng falls. Hinahanap ko nga kung may naglalaba kasi napakaraming bula, oh. Sabi nila may naglalaba daw dun sa taas kaya mabula ang tubig pagbagsak dito sa may falls. Napakagandang tignan talaga ng falls dito sa taas. Yun, at malapit na nga akong bumaba. Ito na kami ni Kuya. Ako lang talagang sakay niya na. Special na special. At paglubas ko nga dito guys, hindi ko akalain may spider web pala dito at libre din yan na pwede kang gumamit. At yung sinasabi kong hanging bridge, canopy walk pala ang tawag dyan at napakahaba niyan, libre mo rin magagamit. O di ba sulit na sulit pag pumunta ka dito sa Hinulugang Taktak dito sa Antipolo. Kaya tayo na sa Antipolo at maligo tayo. At paglabas mo, huwag kalimutan bumili ng pasalubong para katibayan na nanggaling ka talaga sa Antipolo. Thank you for watching guys. God bless!